Yan po, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Yan na naman po si Buknoy at kukuha po ng mga tilapia. Bali may umorder po sa atin ng 12 kilos ng tilapia at tatlong tigda 2 kilo. Bali 18 kilos po ang order. Ito po ang ating unang benta dito po sa ating earthen pond. Ayan, at nakangiti na naman si Buknoy habang kumukuha ng isda. Yan, itaas mo na Buknoy. Ayan, at wala nga siyang nakuha. Ayan, may dadalawa lang atang nakuha si Buknoy. Tuwang-tuwa si Buknoy. Yan, at uulitin ulit ni Buknoy ang pagkuha ng isda. Yan, sige. Ayun, at may nakuha si Buknoy na ilang piraso. Yan, at malalaki na nga po yung mga tilapia. Ang mga alaga po namin na tilapia dito sa earthen pond ay nasa 3 months and 8 days na po. Muli po dito sa earthen pond na ito ay nagpakawala ng 4,000 tilapia fingerlings. Yan po, ito po yung 12 kilos na order po. Yan, 15 kilos kasama na po yung lalagyanan dyan. Timbang ng 3 kilos. At ito naman po yung isang order na 2 kilo. Yan po, at piniprepare na po ni Buknoy yung another 2 kilo na order po ng tilapia.
Yan po at tumimbang yung 6 na pirasong tilapia ng 1 kilo. Minano-mano na po ni Buknoy ang pagtitimbang para diretso sampling na po tayo kung ilang pirasong tilapia na po per kilo. Yan po at tumimbang yung 11 tilapia ng 2 kilo. Yan at binuhol na po ni Buknoy ang 2 kilong tilapia at ready na for delivery. At nag-prepare na po ulit si Buknoy ng another 2 kilos. Yan po, at ang pinapakain po namin dyan ay grower feeds pa rin po. At baka po sa susunod na mga araw ay maghalo na po kami ng finisher feeds. At mamaya po ay magko-compute po tayo kung magkano na po yung nagastos namin na feeds para po sa ating mga alagang tilapia. Ito po yung aming mga expenses o gastos sa feeds para sa 4,000 na tilapia sa earthen pond. Bale, ang mga tilapia po na nasa earthen pond ay nasa 3 months and 8 days pa lang po. Yan po, at ang una po naming pinakain sa mga alagang tilapia ay yung fry mash feeds. From the word po na mash, ito po ay pino. Kagaya po ng mga sawi sa pag-ibig, durog na durog po.
At ang sumunod po na pinakain po natin ay yung pre-starter feeds. Nakadalawang bags din po tayo dyan at nagkakahalaga po ng 2,540. Maliliit lang po na butil ang pre-starter feeds po natin. At ito rin po ay floating feeds. At ang sumunod po na pinakain po natin ay yung starter feeds. Nakadalawang bags din po tayo dyan at nagkakahalaga po ng 2,500 pesos. Ang mga butil po nito ay mas malaki lang po ng konti sa pre-starter feeds. At ito rin po ay floating feeds din po. At ang sumunod po ay yung grower feeds. Naka tatlong bags po tayo dyan at nagkakahalaga po ng 3,600 pesos. Ang mga butil naman po nito ay parang kagaya po ng buto ng munggo. At ito rin po ay floating feeds. Ito na po yung kabuuan ng ating mga gastos sa ating mga feeds. Una po yung fry mash. Naka 2 bags po tayo na nagkakahalaga ng 2,620 pesos. Pre-starter, 2 bags, nagkakahalaga po ng 2,540 pesos. Starter feeds, 2 bags, 2,500 pesos. At ang ating grower feeds, nakatatlong bags po tayo na nagkakahalaga ng 3,600 pesos. At ito po ay may kabuuang 11,660 pesos. Yan po ang aming mga nagastos sa loob po ng 3 months and 8 days po para po sa mga alagang tilapia. At ang presyo po ng mga tilapia na aming tininda ay nasa 130 pesos per kilo. Yun po ay dun sa may para sa 18 kilos na tilapia. At kumita po tayo doon sa 18 kilos na tilapia na yon ng 2,340 pesos na nasa 5 to 6 pieces per kilo.
At gaya po ng nasabi ko kanina, sa mga susunod na araw po ay magpapalit na po kami ng feeds. Grower feeds to finisher feeds na po tayo. At lahat po ng feeds na aming pinapakain ay floating feeds po. Bakit po mas pinili namin na floating feeds ang ipakain po namin sa mga alagang tilapia? Mas maganda po kasi na mamonitor natin o makita kung masigla ba silang kumakain. At ang mga presyo po na aming binigay ay nakadepende po sa ating mga lugar. Sana po ay nakatulong tong video na to at nagkaroon po kayo ng ideya. At patuloy niyo pong subaybayan ang aking mga video para po sa update ng aming mga alagang tilapia dito sa Earthen Pond. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga video. Salamat po!